<laughs> Okay lang yan, thank you. Oo. Masarap kasi magmahjong kapag ano, may papagmamahjongan. Pero kapag wala kang pagmamahjong, wala. <laughs> Seven years ka na, yes!
Manood lang muna.
Michelle Donasco.
Ay, ayaw mo laban ng one kasi malakas ang one. Tatapon mo yun.
Oo, kaya pinag-iisipan ko kung pupunta ako sa one, hindi R T yun. Kung titignan mo din ang baraha mo, oh, convertible, di ba, Nonoy? <laughs> Noy!
Noy, tulog na. Gabi na. <laughs> Hindi na ako langit.
<laughs> Nanood din ako sa YouTube, Madam Nice.
Ay, ko.
Nakikita kita, sabi. O, yan.
Sino? Ay, ni Sir Fred?
Hello sa ating one hundred thousand viewers. Don't forget to share, guys.
Sino?
Mag-sponsor na lang ako pagdating ko dyan. Yes, Sir Jojo.
Ay, thank you, Sir John.
Okay, no problem. Thank you, thank you so much.
Ha?
And thank you for uh, tuning in. Shout out kay Nonoy Nogal.
Suniga?
Ayan.
Hello po, madam.
<laughs>
Lumipat po ako dito sa'yo.
One ako.
Dapat lang, Arman. Kung hindi, di kita bibigyan. <laughs> Dito ka lang sa akin.
Okay, don't forget to share, guys. Nono Nogal.
Tapos sabihin mo kung anong puro ni Prof.
Hindi pwede, wag. Pag sinama.
Joke lang.
Wag, baka mamaya sabihin.
Joke lang, syempre naman. Di wala nang thrill.
One. Oo, wala na to.
<laughs>
Nine sticks.
Matulog ka na pag ganun. Ito naman, patola ka naman.
Ayan. Thank you, Sir Joja.
Hmm,
Si
<laughs>
puro ano
engineer.
Oh, di ba si Sir Fred kasi dalawa ang ano niya?
One car! One car. O shout out po dun sa may ayaw sa boses ko.
Dalawa kasi.
Sabi ko sa kanya, simple, skip video.
<laughs>
<laughs> O, di ba? Nag-like siya.
Oo, Happy Father's Day! Sana tatay ka.
Mm.
Anong pangalan niya, no?
Sabi,
Tatay ni... Anong pangalan ni ano?
mm.
Nine balls.
Nine balls.
Bakit kanina?
Di Lenin.
Kang sa'yo?
Hmm.
Ano, tininan tinatanggalan
Sabi ko na nga tatama. Anong pangalan kasi ni ano? Hmm.
Hoy!
Ay, nako, ano siya?
Oh!
Talaga.
Ay, talaga lang ah. O, ano na po?
Nasaan na si anong pangalan ni ano kanina?
Hmm, mm, ayun ka.
Joel Makabaya, o, tinan mo nga, o.
Pwede bang i, i ano?
Sabi nga niya, seven balls nga ang tapong kanina eh, o.
Pwede bang, pwede bang i ano? <laughs>
Anong pangalan mo?
Two car.
Nawawala na siya. Anong pangalan niyo nag... Ba't nawala?
Nakuha ako din.
Hmm.
Ay, naku ka.
Yes, Sir Jojo, before the fifth po.
Ha? Anong gusto mo?
Si Nonoy, oh.
O, ito na. One stick. Ano?
Ba yan? Tweet!
Bakit parang bato pusang
William Duldulao, hello.
Bea Tipulaika Alonso? <laughs> Galing naman.
Ah, pinapaksiw sa inyo, oo.
<laughs>
So, ibig sabihin, nagluluto kayo ng tako. Kawawang tao ng mga mga paksiw naman ng mga yan.
Ano na?
Sa inyo yon, hindi kasi, kasi ito naka-live kami, ano? Nonoy Nogal, oo.
Arvin!
Thank you for viewing.
Arvin, pangit daw ang dating?
Happy Father's Day po sa lahat.
Ano, Carman? Ano yun? Eight car.
And happy birthday din po, Pro.
Eight car.
God bless. Thank you, Chuck Carillo.
Ang ganda na.
Haji Namunto Kakasawa.
Ay!
Hi, Prof. Hello po. Pa-shout out naman, idol from Batangas, Fred Dokot.
Sorry.
Hindi na.
Hello, good morning, good afternoon, good evening po. Ano?
Safe throw kasi, oh.
Ano yun?
Eight car.
Drone, eight car. Kinining na yun. Anong tinapon ko kanina?
Huwag kang mag-alala, ano, uh, Nonoy Nogal.
Eight balls.
Hindi ako laging matagal magtra- magtapon. Pag ako, pag matagal ako magtapon, ibig sabihin, pag-iisipan ko na mabuti yon. Kahit tingnan mo, kahit di ko ayusin, makikita yan. Hello po, Happy Father's Day from Rodina Eugenio.
Nalalago waga. Gana lose hope man, ano?
First time niyo po ba makabalik?
Oo. So, first time niya yata dito.
Labi.
So, welcome sa ating channel, no?
Dito pa lang eh. Kaya kininig na lubino.
Kita nyo, ayun pa, wala pa ako.
Para makita mo, oo.
Wala, kinining yan talaga.
So, ibang-iba yung paglalaro ninyo. You cannot actually, ano, no?
Seven pairs na.
Apply it to us. Try mo din ito.
Yes.
No, no.
First time mo ba makapanood?
Thank you. Oh, first time niya yata. Try mo din yung ganito uh, while uh, talking or reading the comments. Uh, you can play.
Bakit umakyat yung ano mo?
Siguro hindi mo din kaya yun. Alam ko naman eh.
Hindi ba pairs?
Hello! Don't forget to share, guys. Thank you. Yung mga nagpapa-shoutout naman, syempre dapat mag-share kayo.
Kung walang share, stars!
<laughs> Ah.
Kung la, kanya pala.
Ay, kanina pa sana pala yun.
Hindi nga, kid daw na kanina pa kid daw na, grabe.
Yun, sige, uwe, talaga eh. Siyempre, kid daw ko nguri pag
Hello! Sa ating one hundred nine thousand viewers.
Mm.
Oy, share, share!
Good morning, good afternoon, good evening. Pa-share naman, oh. Ayan.
Mm.
Ano yung tapon?
Two balls.
Bahala kayo dyan. Ayaw nyo ng five eh.
Ay, ito ko.
Uy, kung marami kayong gadget, tumanood kayo sa YouTube, oh.
Oo.
Ay, nag-feedback yung audio. Ibig sabihin bumabalik ano?
Ah, hindi. Kapag nag-feedback, ibig sabihin yung kanya. Hindi tayo.
Dala-dalawa sa...
Dalawa ang naka-open sa kanya.
Sa, sa, sa Facebook.
San ka, ano? San ka, Arvin?
Hmm.
Talaga?
Tinanong ko sa, tinanong ko siya, pumasok naman daw.
Okay.
Ala!
Lo, na-release lang ako.
Tinanong daw niya, pumasok naman daw.
Yes, no.